At eto nga mga ka-winner, day 3 na tayo ng aming journey sa pagtatanim. At tulad ng inyong nakikita, si Mitong at si Mitang ay papunta na sa bukid. At for today's video ay maglalagay kami ng harang doon sa lupa na aming tinaniman. At pagdating nga ay agad naman ako naghanap ng kahoy na pwedeng pang poste. Maglalagay kami ng bakod sa aming taniman para walang makapasok. Kumbaga sa eskwelahan at opisina, no ID, no entry. Charot. At agad ko nang ginamit ang piko para maghukay. Sa kabilang banda naman, itong aking asawa ay ganadong-ganado talaga. Ang saging ang kanyang punteriya. Gusto niyang linisan at tanggalin ang mga patay na dahon sa katawan nito. Nang sa gayon daw, ang saging ay makahinga at mamunga dahil talagang takam na takam na siya sa tundan at saba. At isa pang dahilan kung bakit gustong-gusto naming pumunta dito ay ang makalanghap ng sariwang hangin at makakita ng maliwalas na tanawin. Dahil iba talaga sa pakiramdam kapag nakakalanghap ka ng sariwang hangin. At ngayon, inumpisahan ko ng ibaon. Ay mali pala, baka anong isipin nyo sa ibaon. Charot. Inilagay ko na ang poste doon sa hukay na aking ginawa. At tinapak-tapakan ko pa nga ang lupa para hindi na siya makatakas. Este, para maging matibay. At siya nga pala mga kawiner, effective pala ito na pang-ehersisyo. Abay akalain mo, ilang araw pa lang kami dito ay lumiit agad ang tiyan ko. At syempre, pinuntahan at tinulungan ko rin si Commander. Baka isipin niya ay pabaya akong asawa. Charot. Tinulungan ko siya maghakot sa mga patay na dahon para makapag-umpisa na siyang magsiga. At nang maibaon ko na, ay mali, ang sagwa pakinggan. Nang akin ang mailagay ang apat na poste ay agad ko na rin inilagay ang tali sa ibabaw nito para matapos na ang bakura na pinapagawa ng asawa ko. At kung nakikita nyo, yung mga damo sa tagiliran ay isusunod na namin yan. Dahil marami pa kami naiisip at gusto pang itanim. Sayang kasi ang lupa pag hindi gagamitin. Kaya mga kawiner, pwede po kayo mag-suggest kung ano pong gulay ang magandang itanim. Yung madali po sanang buhayin. At pagkatapos ka ng bakuran ay kumuha naman ako ng kawayan. At agad ko naman itong biniyak at pinipira-piraso. At kung iyong mapapansin sa aming mga video, palagi niyong nakikita ang puno ng nyog. Yan kasi ang pinakamaraming tanim ni Papa dito. Yan kasi ang pinagkukunan ng suka at tuba na isa sa mga pinagkakakitaan dito sa probinsya. At alam nyo ba na ang puno ng nyog mula sa kanyang katawan hanggang sa dahon ay walang tapon? Ay masyado na ata napahaba ang aking kwento. At malapit ko na palang matapos ang pagbiyak ng kawayan ko. Eto, dito natin gagamitin mga pinagbibiyak kong kawayan. Gagawin natin itong pangtungkod ng kamatis. Siya nga pala, marami na pala natanim si Mama at si Papa ng mga kamatis dito. Ang hahaba na at nakadapa pa yung iba. Kaya tutungkuran at itatali natin sila. Dahil marami dito namumulaklak na at yung iba may bunga na. Kaya dapat alagaan din natin sila tulad ng iyong asawa para bigyan ka ng maraming bunga.